Ano ang mga sintomas ng gastritis at GERD? Iba-iba ang mga sintomas sa bawat tao. Minsan, wala maaaring walang sintomas. Kasama sa mga karaniwang sintomas ang pagdurugo ng tiyan, nasusunog na pandamdam sa rehiyon ng tiyan sa pagitan ng mga pagkain o sa gabi, nabawasan ang gana, madalas nasira ang tiyan, hiccups, hindi pagkatunaw ng pagkain at burping, sakit ng tiyan at likod, pagsusuka, ulcer, erosions at pagdurugo. Ang acid reflux ay nakakairita sa lining ng esophagus, na nagiging sanhi si GERD ay may isa o higit pa sa mga sumusunod na sintomas. Pananakit ng dibdib, kahirapan sa paglunok, heartburn o nasusunog na sensasyon sa dibdib pagkatapos kumain. Hindi kailanman minsan tumataas sa gabi, isang maasim na fluid reflux sa bibig, ang pagkain ay pumapasok sa esophagus. Mga kadahilanan ng panganib para sa gastritis at GERD. Ano-ano ang ilang mga kondisyon na nagpapataas ng panganib ng GERD ay kinabibilangan ng ilang mga kondisyong medikal tulad ng hiatal hernia at scleroderma na dagdag ang pagkonsumo ng alak o kape, ilang mga pagkain tulad ng mataba o pritong pagkain, ang pagkain ng malalaking heavy meal lalo na sa gabi na antala ang pag-alis ng laman ng tiyan, mga gamot tulad ng aspirin, N S A I Ds, mga painkiller, sobra sa timbang, obesity, pagbubuntis, paninigarilyo. Paano nasuri ang gastritis at GERD? Maaaring masuri ng iyong doktor o gastroenterologist ang gastritis at GERD sa pamamagitan ng isang detalyadong medikal na kasaysayan, pisikal na pagsusuri, pagsubok para sa gastritis, pagsusuri ng dugo bilang ng pulang selula ng dugo at para sa anemia hemoglobin. Screening para sa impeksyon ng Helicobacter pylori, pagsusuri sa dumi, pagsusuri sa dugo ng fecal occult endoscopy, pagsubok para sa GERD, pagsusuri ng ambulatory acid, P H. Esophageal manometry, upper endoscopy, X-ray o barium swallow test ng iyong upper digestive tract.
Ano ang mga komplikasyon ng gastritis at GERD? Ang gastritis ay karaniwang kusang gumagaling. Gayunpaman, ang hindi ginagamot na gastritis ay maaaring maging sanhi ng karagdagang mga komplikasyon. Pagbara sa daloy ng mga nilalaman ng tiyan sa bituka. Pagdurugo mula sa gastric erosions at ulcers, labis na pagsusuka na nagreresulta sa dehydration at kakulangan sa bato kung hindi ginagamot. Ang GERD ay maaaring humantong sa talamak na pamamaga ng esophagus, mga pagkakapilat, pagkipot at pagtigas ng esophagus, esophageal stricture, ulceration ng esophagus, tumaas na panganib na magkaroon ng Barrett's esophagus o cancer. Ano ang paggamot para sa gastritis at GERD? Maiiwasan ba ang gastritis? Depende sa dahilan. Ang iyong doktor o ang mga gastroenterologist ay nagre-reseta ng mga gamot upang gamutin ang gastritis. Magbibigay ang mga gamot sa gastritis ay nakalantad sa acid sa tiyan, pinoprotektahan ang mga tissue. Binabawasan ang pagtatago ng acid sa tiyan at nagtataguyod ng pagpapagaling. Ang mga gamot para sa GERD ay nagiging sanhi ng pag-akyat ng mga katas ng tiyan at acid sa esophagus, binabawasan ang backflow, reflux. Pinipigilan ang pagkasira ng tisyo at pinipigilan ang mga komplikasyon at pag-ulit ng GERD. GERD na talamak at hindi tumutugon sa paggamot. Maaaring magdulot ng mga komplikasyon tulad ng Barrett's esophagus. Sintomas kung lumala ito o kung mangyari ang mga komplikasyon. Magpatingin sa iyong doktor para sa operasyon. Maaaring magmungkahi ng upper bowel endoscopy. Mayroon man o wala ang ilang mga pagbabago sa pamumuhay ay maaaring mapawi ang mga sintomas at mabilis makakatulong sa pagpapagaling. Gastritis at ang mga karaniwang paggamot at pag-iwas sa GERD ay kinabibilangan ng mga simpleng pagkain tulad ng niluto hanggang sa mawala ang mga sintomas. Tangkilikin ang saging at malinaw na sopas. Iwasan ang maanghang at mamantika na pagkain. Iwasan ang mga late night meals. Limitahan ang maliliit, madalas na pagkain at kape. Iwasan ang alak at regular na mag-ehersisyo. Kontrolin ang iyong timbang. Tumigil sa paninigarilyo. Bawasan ang stress tulad ng meditation, yoga at iba pa. Makisali sa mga aktibidad na nakakatanggal ng stress. Gumamit ng unan upang iangat ang iyong ulo habang natutulog.